Quick tour lang ta sa $259 per night nga king bed size room diri sa Payson. So mao ni ang bathroom, naa siya isa ka inidoro, naa sad siya samin nga dako-dako og ari ka diri manghilamos, lapad siya. So komportable siya kung musulod ka dinha nga naa siya shower, naa say bathtub niya inigawas nimo, which is na another sink diri and closet. Pwede ka manghalay diha para dili magusbat ang imuhang dala nga mga sinina. And then naa sad siya mini fridge niya, nagdala sad mig tubig. Naa sad na siya kettle og oven kung gusto ka mangape or mag-init og pagkaon niya, which is good kay naa sad siya jacuzzi niya, nakaatubang sa TV, so pwede ka mag jacuzzi while ga-relax ka. And then diri is ipakita nako ninyo ang heater og ang gamay nga couch niya. Ang nakabati lang, no, kay inig open nimo sa kanang bintana is bati siya view kay sakyanan imong makita. Ang nakanindot lang is few minutes away ra siya sa mga convenience store just in case gutomon ka gabiing dako and then close na ang mga restaurant, so dili ka mapasmo kay naa may open 24 hours nga mga tindahan diri. So niadto mi ana kay gipanggutom. So before ko makalimot, no, ang $259 per night diay is included na ang breakfast. Good for two. The breakfast start at 6 a.m. until 9 a.m. So kung dugay ka makamata, wala na. Di ka makakaon sa breakfast nila na free. Unya kay ako kay kaon man pirmi na sa akong hunahuna, so pirmi jud ko makakaon sa free breakfast. Nya siya nagnganga pa kay natulog. Although dili na ko ma-enjoy ang breakfast dili kay wala may rice. So moadto lang gihapon ko kay free baya niya, sayang. Pakit-on ta mo sa hitsura sa dining sa breakfast nila. Inana ra siya kagamay, gamay ra jud siya kay dili tanan mo breakfast. Gamay ra ang nangaon. Ang pangutana, worth it ba ang $259 per night nga pagstay diri? Para nako worth it na siya kay di man ako'y naggasto. <laughs> Nalingaw bitaw ko ning kayo kayo oh, heater na siya ba, colorful kaayo as in.